Pasok tayo sa loob sa IKEA. Ito yung IKEA dito sa Calgary, no? Medyo malaki din. I think IKEA parang standard ata ang mga sizes dyan eh. <laughs> Halos pareho ang IKEA, mga malalaki talaga siya kahit sa ano, sa ibang area, no? Basta. Okay, let's go. Pasok tayo sa loob. Magtingin-tingin tayo ng ano, baka may madampot at kakain din tayo sa kanilang food court kasi nami-miss ko na yung kanilang meatballs, no, with yung gravy nila, ang sarap. Okay, let's pasok tayo. Tara. So, IKEA. Bago tayo mag-ikot-ikot sa loob, daan muna tayo sa ano, sa food court kasi medyo gutom na, no. Kain muna tayo bago tayo mag window shopping.
That's where all the patio sets are.
Okay guys, so kain muna tayo. Ito yung ano ko, spring roll, meatballs, tsaka cheesecake. Cheesecake yung dessert. So, pag pumasok ka dito sa IKEA guys, no, talagang napakaganda talaga yung mga gamit sa bahay nila. So nung nagpagawa ko ng bahay ko, may marami-rami na rin akong nabili dito mga gamit sa kusina na pinadala ko sa bahay sa Pilipinas, pinapackage ko. Kaya kung ikaw ay mahilig sa mga gamit sa bahay, lalo na sa mga kusina, no, mga gamit ng kusina, Ay talagang mamamangha ka talaga dito. At saka yung presyo guys, hindi masyadong mahal. No, mayroon din siyang mga mura, mayroon din siyang medyo mahal-mahal din naman, no. Pero magaganda talaga, lalo na sa mga gamit sa kusina, sa bahay, sa bedroom, no. Mayroon din silang dito mga halaman, mga lightings, no. Ito ang pinaka nagustuhan ko, ito yung ano, yung native, no. Kasi mahilig ako sa native. Maganda talaga. Kaso lang mayroon naman yan sa atin sa Pilipinas yung mga ganyan. So, ang binibili ko dito minsan, yung mga kaya ko lang bilhin, yung medyo mura-mura at paunti-unti iipunin ko yan, tapos isama ko sa package pag nagpadala ako ng package sa Pilipinas. Para yung mga baso dito guys, napakamura talaga. Yung mga plato, lahat mas mura pa siya kumpara sa mga malalaking tindahan dito like Walmart, no? Mas mamura pa ka dito sa IKEA at marami pang klase. Kaya ikot-ikot muna tayo dito. Ang tinitingnan ko lang dito yung mga gamit sa tindahan kasi balak ko kasi magpatayo ng coffee shop or bakery ngayong taon na to. So nag-ikot-ikot lang ako dito, baka mayroon tayong madampot mga gamit sa ating plano na tindahan ngayong October na bubuksan sa Pilipinas. Kaya medyo uuwi ako sa Pilipinas sa mga October, no? Kasi gusto kong nandun ako pagbukas ng aking nasimulan na business. So ngayon, ikot-ikot muna tayo, baka mayroon tayong madampot. Okay, so ito yung mga artificial plants nila guys, no? Ang gaganda, no? Yung iba medyo mahal, yung iba tamang-tama lang. Pero magandang klase naman. Ito yung mga artificial plants nila. Papunta na tong exit. Papunta sa labas. So tayo na. Mayroon tayong nabiling konti, no? Mga ilang-ilang gamit para sa ating planong business. So uwi na tayo. Tara, maraming maraming salamat sa lahat na nag-support sa aking mga videos. Kuya Wilson, Buhay Canada. Hanggang sa muli. Bye for now. Thank you, thank you.